Masoy, oh, may mga kubo-kubo. Napakaganda ng view dito. Yung mga hilig sa babad-babad. Ayan, pwede kayo dito. Ilog. Di naman, napakaganda ng bundok mga soy, oh. So ito yung ano talaga, nakaka-relax. Siyempre, dahil daanan natin to mga soy. Nandito na kami sa boundary ng Nueva Ecija. Off-road gaming to. Whew, napaka-peaceful dito mga soy. Ganda ng daan dito ah. Cabanatuan. You are now entering Fort Magsaysay Military Reservation. Putik na. Woo! Lakas ng Champion Tires, kapit. Ay, paalis kami ngayon ni YP. Papunta dito sa Gabaldon. So, 12:04 na. Time check. At ang araw ngayon ay February 18. So, 2 oras daw yung biyahe papunta doon, mga soy. At tara, let's go. Clark mga soy. Parang express namin to dito sa Pampanga mga soy. Ditong Clark na to. At medyo malayo-layo pa yung biyahe natin. 2 hours and 10 minutes. Total of 91 kilometers. Meron sila dito mga air jet oh. Tas helicopter no. Hindi kayo mamasyal dyan, pero mas okay nakamotor kayo, no? So ayan mga soy. Dito pa lang kami sa Clark. Napakalinis dito no. Parang kang nasa ibang bansa talaga pag pumasok ka ng Clark mga soy. Walang pasaway na driver, walang kalat. Ito sa Concepcion alam ko, dito yung way namin. Yan. So far maganda yung daan. Saka napakaganda ng tires ko mga soy. Champion Tires yan. Yan. Thank you. Exit na tayo sa boundary ng Mabalacat mga soy. Ayan. So, Concepcion na to. Ito na yung pinaka ano ng Concepcion mga soy. So, medyo matagal pa. 1 hour and 31 minutes yung first stop namin. May nakita kasi akong view deck eh. Gusto ko siya makita mga soy. So, mga maya-maya, mainit yung biyahe namin, no. Umalis kami at 12. So, 42 minutes na kami nagbabiyahe. Tapos nag-stop pa. So far so good. Maganda, maluwag ang daan. At syempre, safe tayo dahil ang gulong natin ay Champion Tires made in Thailand mga soy. Napakaganda talaga gamitin ang gulong na to. Let's go! Itong Mabuhay San Francisco. At dire-diretso lang to mga soy. Papunta dito sa Concepcion. Yan. Dire-diretso na to mga soy. Ayan. Kung pares tayo ng daan galing ka sa Deca or Angeles mga soy. Pwede rin kahit galing ka sa Mabalacat. Ito yung way na dadaanan mo mga soy. Pinakabayan ng Concepcion mga soy. Dito ay meron dati pansiteria dito, ngayon wala na yun eh. Ayan. Ito dati pansit to, wala na yun eh. Ken. Oh, wala na. Sa amin kumakain ng pansit dati. So ini-improve na siguro tong Concepcion. Pasaragosa na tayo mga soy. Kalawak ng daan dito. Paganda.
Kalawak so, you know. Yan, so isang oras na kami halos nagbabiyahe ni OBR. At ang masasabi ko sa Champion Tires ay napakaganda mga soy. Kaya na bang hinintay mo? Umorder ka na Champion Tires yan. Legit na legit mga soy. Ganda oh. Ito na ano. Napakalawak ng daan dito papunta sa Gabaldon. Susunod, Dingalan na tayo mga soy. So ngayon Gabaldon muna tayo. Papasyalan natin lahat yan. Napakalawak ng kanilang lupain. Iha! So Concepcion pa pala to. Kala ko Zaragoza. Lawak ng Concepcion, no. Kala ko nga dati liit lang ng Concepcion pero napakalawak pala. Ang ganda ng lapat talaga ng gulong ng Champion Tires mga soy. Feel na feels mo yung daan. Yung kagandahan eh, no. Quality, mura pa, Champion Tires, kana. Kikita na natin welcome Nueva Ecija niyan dito. Yung may kalabaw. Napakalawak ng lupain ng Nueva Ecija mga soy, no. So yung daan okay din, no. So isang oras at 11 minuto na kami nagbabiyahe ni YP sa stop na gano'n lang kami. Pero di pa kami makakain, hanapin kami ng stop dito sa siguro. Hanapin na lang kami ng pagkain dito siguro sa Zaragoza na, no. Para rekta na kami dire-diretso na nun. Isang stop ng kainan, papunta sa unang pupunta namin. So far, so good ang ating biyahe. At siyempre, salamat sa Champion Tires. Napakaganda ng gulong nyo. Kapit na kapit talaga siya sa mga bawat likuan, uneven road. Okay na okay. Kaya kanyang panindigan. Hindi ka mukha ng ex mo. Diba? Oo, kapit yan mga soy. Champion Tires malakas. Stig naman. Yan, malapit na tayo dito sa Zaragoza. Kasi ang Zaragoza ay parte na ng Nueva Ecija. Yan po mga soy, no? Napakalawak talaga ng kanilang mga lupain, no? Grabe lupain, no? Yan. Kaya may tinitinda sila kamachilis. Kamachilis sa amin yan. Nandito na kami sa boundary ng Nueva Ecija. Picture taking muna kami syempre, no? Lilim ko lang yung aking motor. So dito. Oo. Zaragoza, no? Sa bayan na ng Nueva Ecija to. At so far, ilang oras na ba? 52 minutes na lang. Yan. Welcome to Carmen na tayo. Uy, grabe. Carmen na tayo mga soy. 47 minutes na lang. Nandun na tayo. Bilis lang pala. Wala ka talagang kaligaw. 39 minutes na lang. Malapit na lang kami. So, wala pa kami nahanap na kainan. <laughs> Siyempre kumain na kami sa Jollibee kanina eh. Pero diretso lang. Konti na lang to. 59. Wag weekdays. Weekends, mayari. Ay no, malapit na Santa Rosa Jollibee.
Ginagawa yung tulay dito kaya medyo traffic. Kaya wala namang ibang daan eh. Ito lang yata mga soy, pinakadaan natin. So kung weekday sigurado, panigurado. Diyos ko, traffic na traffic dito. Tingnan yung tulay na ginagawa ko. Haba niyan mga soy. Bigayan dito. Patapos na isang lane, doon ka muna makakapasok. Traffic is real. Ayan, ginagawa yung daan dito sa may Santa Rosa. Santa Rosa Bridge ba to? Hindi ko nabasa kanina mga soy, pero ginagawa yung daan. So, ito yung consider nyo pag pupunta kayo ng Gabaldon. Traffic sigurado mga soy. Ito lang naman yung traffic eh, tapos ayahay na. Tapos nito, ginagawa lang yung daan, you know, extend. Kaya dumaan lang kami dito ay dahil magkakain na kami mga soy. Tapos na kaming kumain at kami papunta na dito sa unang first stop. Maglagay ako ng mga ano eh, stop over. Check natin kung maganda talaga doon. Let's go. Parang ano to? Ibang daan to. Shortcut ba? May cathedral dito mga soy oh. Hindi, tanong lang natin kung pwede. Hindi mag drone shot. Pwede. Pwede picture. Pwede kuya? Pwede picture dyan? Na okay lang. <laughs> Pwede, di pwede. Ah, ginagawa pa no? Drone shot pwede? Oh, sige, sige. <laughs> Thank you. Anong pangalan? Nicolas, no? Saint Nicholas? Sige kuya, pasok kami. Yan o, Deo Gratias GT non. Oh, grabe. Ang ganda dito. Ginagawa pa lang to mga soy. Ito, dito ang katedral dito. So sa mahal na araw, okay na okay ito. Ginagawa pa. Nice. Ay, ang ganda. Ginagawa pa to mga soy. So hindi na maselan dito. May bago na naman attraction dito. Yan mga soy oh. So di pa tapos. Dito sa Cabanatuan mga soy. So habang nag-explore kami ni YP, pupunta na kami doon sa isang ano, tapos nakita namin napakaganda nito sa malayo mga soy na drone shot natin. Ayan si OBR natin. So pasok tayo, tingnan natin. Tapos na siya mag-pray. Under construction pa to, no. So sa mga gusto mag-donate mga soy, ay pwede kayong mag-donate dito. Papakita ko sa inyo yung GCash, no. Napakalaki niya oh. Talagang ano, napakalaki ng katedral na to. So syempre papasok na tayo dito. Magpi-pray na tayo dito. Ceiling project niya, tignan nyo. Napakalawak. Oh, so yun yung mga God loves a cheerful giver. So sa mga gusto mag-donate, ito po yung GCash number nila. Send nyo lang po dito. Mga soy, ayan po. BDO na dyan din po. Para po mapabilis ang paggawa nito. Tingnan nyo naman yung ceiling, oh. Solid, no? Pray muna tayo. Lord, gabay niyo po kami sa aming biyahe. At syempre, yung mga makakasabay namin sa daan. Thank you po sa lahat ng blessing at darating pa. Amen. St. Nicholas of Tolentine Cathedral Construction Lakewood Project. Yun mga soy, oh. Napakaganda niyan. So nakita niyo naman, di ba? Stig. So ngayon tuloy na natin sa ruta natin. Let's go. Off-road gaming to. Saktong-sakto si Champion Tires dito.
Uy, uy, uy. Palong-palo tayo. So marami magra-rides papuntang Gabaldon. Siguro 28 minutes nandun na kami sa first stop namin. Napakaganda ng daan dito ah. Cabanatuan. So may tulay dito. Nice. Kainan sa Mintula. Kainan sa, ano yan? Kainan. Oh, lawak oh. Lawak no? Ay, lawak. Maganda talaga pag nature. Clean fuel. Kakaliwa kayo dito mga soy. Ayan. So kakaliwa tayo dito. Pagkatapos mo dumaan sa katedral ah, mga soy. Ayan. Dito na yung daan. Check natin no. So maraming nagra-rides din papunta dito mga soy kasi weekends ngayon. Siyempre mga kapwa natin na nagtatrabaho, kailangan nilang mag-reset. Ay, ang ganda mga soy. Ito na. Parang nakikita ko na yung Gabaldon. Ayan no. Alright, ang ganda mga soy. So ito talaga yung inaabangan eh no. Parang feel ko malapit na lang tayo. Hindi ko sure kung kita sa GoPro natin pero ay, napakaganda mga soy. Ganda namang bulabundok din dito. Pamparelax. Capital yata ito ng bigas mga soy, kaya ang bango na naamoy namin dito dinadaanan. Ayan o. So okay na okay yung daan dito mga soy. Napaka ano, haliwalas. Sunday ngayon ang biyahe namin ah. Okay na okay. Hindi naman siya ganun ka-traffic. Yung isa lang yung traffic talaga ito sa may Santa Rosa Bridge yun mga soy. Pagkatapos mo doon, ay na yung biyahe. So maraming way para pumunta dito eh. Kami nagpakabanatuan kami kasi kumain kami dito sa McDo. Pero blessings din kasi nakita natin katedral mga soy, di ba? So another tourist attraction na naman yun, attraction talaga syempre. Lalo na malapit na yung mahal na araw mga soy, or talagang okay na okay. So mga gustong mag-explore pa mga soy. You are now entering Fort Magsaysay Military Reservation. Uy, Fort Magsaysay Military Reservation na pala to. So marami na rin nag-rides pupunta dito. Let's go. Ito mga soy, dinadaanan na namin ng konti. Wala pa kami sa Gabaldon pero napakaganda no. Nature's man. Tingnan nyo naman daan. Ah, chill lang. Chill lang na yung biyahe dito mga soy. Relax. O, di ba? Napaka-peaceful. Yeah. It's what you call peace of mind, no mga soy. Tapos, magkaka-peace of mind ka talaga pag gamit mong gulong Champion Tires mga soy. Tingnan nyo naman, Champion Tires lang gamit natin. Pandigmayan. Paganda. Huh. Direct mga soy.
Kaya mo yan, Red. Basic. Kaya ng scooter mga soy. Kaya lang pigang-piga na talaga ako sa clutch. Ay, sa clutch, sa gas. Oh. Putik na. Woo! Lakas ng Champion Tires, kapit. Zigzagging dito ah. Zigzagging view deck. Kuya Popoy. Ah. May bayad yata yung mga view deck dito. Kapit mga soy.
What's up is down, what's left is right.
May isang daan dito. Kaya lang paggabi, mukhang madilim na. Kaya dapat before mag 5 nandun na tayo para 5:30 biyahe na tayo. Masyadong gabi sa daan. Ang dami nagra-rides talaga pag weekend. Ganda ng Champion Tires. Kapit na kapit talaga mga soy. Ito na pala Gabaldon na to mga soy. So this is it. Gabaldon. Ito na yung dinadayo talaga. Ooh, lamig. Napakaganda ng tanawin dito. Ayan o. Sobrang ganda mga soy. Malamig ang hangin dito mga soy. Presko talaga sa ano. Oh. Tumatagos talaga. Oh. Sarap ng hangin mga soy. Talagang nature dito. Nice one. Dito na tayo sa Gabaldon mga soy. Ito yung mga dinadayo talaga eh, no. Napakalakas ng hangin. Hindi ko alam kung kaya ng drone natin to. Pero kaya yan. Lakas ng hangin, no. Hey, San Felipe. Thank you. Come again. Ganda ng daan dito mga soy. Panis, panis. Banking, banking. Banking is life dito. Konting bankingan. Pero ano kasi, two-way lang kaya. Pero salute sa ako sa Champion Tires ha. Napakaganda ng kapit mo.
Kapit na kapit. Tina lang, andyan na tayo mga soy. 4 minutes. Gabaldon. So marami kami stopover, no? Kaya inabot kami ng 4 hours and 30 minutes papunta. Oh, ang ganda ng daan dito. Gustong gusto ni Champion Tires yan. Yeah. Nice one. Champion Tires. Ang hangin dito mga soy. Ayan na! Ayan na! Ayan o, dyan sila nag-ano. Mga soy oh, may mga kubo-kubo. Hindi kayong maligo dyan. Ayan o, sa baba. Mga timbabad, pwede dyan. <laughs> Bongabon, Gabaldon. DENR. Ayan. Ito na, Gabaldon. Let's go. Let's go! Oh, ang ganda. Lapit na tayo mga soy. 1 minute, 1 kilometers na lang. Napakaganda ng view dito. Yung mga hilig sa babad-babad. Ayan. Pwede kayo dito. Ilog. Ito na ang Agila ni Gabaldon. Ang Gabaldon. Isa sa pinaka pinupuntahan ng mga riders. Bucket list to. Ayan o, maligayang pagdating. Parang ano talaga eh, no? Diba? Ayan na. Agila. Agila. Dami mga riders, oh. <laughs> Oh. Gabaldon. Gabaldon. Diba? Yan, I love Gabaldon. Let's go. Woo, ito na yung dinadayo. Baba na. Ay, nasa Gabaldon na kami.
Isa sa pinakadinadayo ng mga riders o gustong ma-appreciate ang nature, Gabaldon yan.
Noong 19th century, ang Gabaldon ay site of the Sabani State, pinakamalaking hasyenda sa Nueva Ecija. Sa 6,000 hectares niya ay merong Ilocano, Pangasinense, Tagalog, and Kapampangan. Para sa di nakakaalam, ang pangalan ng Gabaldon dati ay Sabani, na pinalitan noong June 16, 1995 sa former provincial governor and Philippine Resident Commissioner na si Isauro Gabaldon.
Di naman, napakaganda ng bundok mga soy, oh. So ito yung ano talaga, nakaka-relax. Siyempre, dahil daanan natin to mga soy. Whew! What a view mga soy, oh. Ito ang Gabaldon view. So kinaya ni Red at binasic talaga ni Red mga soy. Napakaganda talaga, no. Champion Tires ng Thailand, made in Thailand mga soy. Napakaganda, legit talaga. Whew! Peace of mind. Salamat Gabaldon, Nueva Ecija. Napakaganda ng inyong lugar. Meron pa dito sapa or ilog, no? Meron pa ditong ilog eh, no? Ilog ba to? Sapa? Basta, ayan, no? Gusto nyo magbabad-babad. Ayos. At ngayon ay kami pabalik na ng Angeles. At kinaya ni Red. Siyempre, maraming maraming salamat sa Champion Tires. Siyempre, Champion Tires. Number one, number one, number one. Kaya ako sa inyo mga soy, budget friendly at legit na quality. Champion Tires lang yan. Kaya anong pang hinihintay nyo? I-check nyo na dyan sa Shopee Shop nila mga soy. Talaga naman legit ang quality ng product nila. Hindi talaga kayo magsisisi. Puro banking ne. Ang ganda ng daan dito mga soy. Kurbahan talaga eh, no? Hey, Cabanatuan, let's go. Yan, palubog na yung araw mga soy. At maraming maraming salamat sa mga lahat ng nanood. Ingat kayo. Ride safe.